So hi guys, welcome back sa ating uh, YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa uh, San Jose, Camarines Sur. So papasyalan natin yung isang bagong gawa na uh, babuyan. So hindi pa tapos guys, pero uh, tingnan natin, silipin natin magkano ba yung nagagastos ngayon sa pagpapagawa ng mga uh, babuyan at syempre manukan na rin. So tara guys, let's go. Uh, dito sa ginagawang ano, bagong farm. So ito guys yung maganda sa buhay probinsya, talagang ano, at para sa atin rin masaya tayo guys na nakakadalaw sa mga iba't ibang farm. So makita natin yung sitwasyon ng mga katropa natin at syempre may share din natin dun sa mga gustong mag-alaga at gustong pumasok sa negosyo ng paghahayupan, lalong-lalo na guys sa negosyo ng pagbababoyan. Alam naman natin guys na hindi biro yung gastusin sa pag-aalaga ng baboy at yung kapital na pinupuhunan natin. Kaya naman tayo, uh, tinitingnan natin, sinisilip natin at nakikipag Uh, <laughs> usap tayo sa iba't iba nating mga katropa kung paano ba madidiskartehan ng mas maganda ang negosyo ng pagbababoyan, ganoon na rin ang negosyo ng pagmamanukan para dun sa lahat-lahat ng mga gustong pumasok, gustong magsimula. So eto na yung pagkakataon natin guys. So tara, let's go. So eto, ang daming mga magagandang manok dito sa ano. Talagang ito guys yung maganda dito sa mga free range chicken. So mayroon tayong mga katropa, uh, mayroon tayong mga iniidolo rin sa negosyo ng mga pagmamanukan, Pulumulok, uh, T V, at syempre si uh, Toda, ayan, katropang ka, Katoda, Joms T V Live, ayan, so katropang Kato, Katoda, uh, uh, accountant, ayun, taga Quezon, so uh, kaba, kababayan natin sa Quezon Province. So eto guys, uh, free range chicken, pero uh, nandito tayo ngayon sa Bicol. Eto guys, ang maganda dito sa mga free range chicken is nakita nyo naman guys yung lahi. Eto, uh, talagang yung may-ari nito talagang nag-i-invest siya na mapaganda yung uh, kanyang manukan. Yung iba kasi guys, uh, 'di ba yung kapag sinabi mong mag-i-invest ka sa manok, basta bili ka lang ng bili. Uh, pero eto, talagang siya pinag-aralan niya kung anong lahi yung bibilhin niya, <clears throat> kung saan siya bibili, at ginastosan niya rin dahil makikita naman natin guys talagang ano, yung sa katawan pa lang ng manok, sa kulay pa lang ng manok, talagang alam natin na may lahi at magandang lahi na talaga ito. Boss, ano pong pangalan niyo?
Elmer.
Si Sir Elmer, ano po? Si Sir Elmer
Marco Marco.
Marco. Itong mga manok boss, saan nyo yung pinagbinili?
Online ang iba, online ang iba sa buyo.
Ah, yung iba online tapos yung iba sa ano na, sa buyo. Magaganda yung lahi ng manok na nakuha nyo, ano?
Online.
Oh, meron tayong farm, mayroon akong farm na na-visit dito sa ano, sa Pugay, yung mga lahi naman ng manok niya, ah, mga magaganda rin. Yung sinasabi niya na ah, ready to lay ba yon, yung magandang mangitlog na manok.
Ah.
Ayan. Tapos usually ang pricing niyan minsan seven hundred fifty, eight fifty, yung medyo malalaki na. Ayan, mga ilang buwan nang inalagaan. Talagang ano, ah, medyo matataas na rin yung price. Ano, siyempre kapag ah, quality chicken talaga at saka gusto mong mag mag-benefit later on, so kailangan mo talaga mag-invest din sa ano, sa sa quality rin ng manok.
Hmm. Hmm.
Kasi siyempre maglalaan ng puhunan po ano sa patuka.
Hmm. Pagpakain.
<laughs> Sa pakain yun talaga, kahit babuyan, manukan, talagang pakain isa talaga sa mga ano, sa mga talagang tinitingnan dahil yan yung talagang sixty to eighty percent ng budget sa paghahayupan ng pagbababuyan, ah, sa manok na rin is halos napupunta lang sa ah, budget sa pakain, sa feeds. Ayan, kasama natin si Sir Elmer Marco. So, eto, ah, babuyan. Ilang butas po ito, boss?
Apat lang.
one, two, three, four. Etong babuyan na to, boss, mga ilan yung kasya dito?
Tatlo. Tatlo. Bawat.
Tatlong baboy sa bawat kulungan.
Ah.
So, three, six, nine, halos dose, ano. Ah, pero kung piglet pa, ah, pwede, maraming, maraming magkakasya dito, ano.
Hmm.
Tapos habang palaki ng palaki, eh, syempre, ah, paliit ng paliit.
Iwa, iwa.
So, boss, yung ganitong ku- kulungan ng baboy, approximate, magkano yung gastos dito?
Ano rin ina inaabot dito? Pati nalatlat na.
Oo.
Umabot na na ano to eh. fifteen.
Mga fifteen mil. Ayos, ano, malaking tipid na rin, ano. Ayan, kasi, ah, kumbaga wala na pong labor cost, ano.
Sariling gawa kasi. Sariling gawa. Oh.
Kasi kapag guys, labor cost ngayon talagang ano, medyo matindi na, matinik na. Kasi sa labor cost, ang isang labor magkano na po? seven hundred o seven hundred pesos, ano.
Seven hundred.
Pa- Tapos dito nakatipid rin sina bossing kasi yung ginamit na poste.
Tubo.
Anong tawag sa mga poste na ganito, boss?
Tubo. Tubo. P B C.
To P V C lang, ano. Kasi kapag ganito, kapag buhos to, libo na kagad yung gagastusin mo.
Hindi naman.
Ayun. Yung kapag, kapag buhos po, ano, ba- bawat isang poste kasi may coco lumber, may bakal, tapos may lawanit pa po, ano.
Ay kung pagbuhos, pwede libo. Bawat, bawat isang poste, footing. Kukulang ba? Oo,
Tapos yung coco lumber na pang-suporta, talagang ano, maganda ito. Talagang, at saka ma- tipid, mas mabilis matapos po, ano.
tipid, makatipid.
At saka kung ganito rin yung babuyan na ipapagawa ninyo, okay na yung ganitong uh, simple. Ayan.
Siyempre lang.
Tapos eto boss, lalagyan nyo pa ng mga water, ano pa, inuman to, ano, mimihan ano.
Oo. Ay naman. Galing na.
So eto mag mag maganda to, tamang-tama. Tamang-tama lang yung height nito kasi hindi na makakatalon yung mga baboy. Usually, isa sa mga nagiging problema ng mga hog raiser is minsan dahil sa sobrang baba ng semento, tumatalon yung baboy. Pero dito hindi na makakatalon. Pero ang maganda, kahit medyo mataas to, is hindi siya yung ano, yung katulad ng ibang babuyan na parang congested na hindi pinapasok ng hangin. So eto, ayos lang kasi lusutan yung hangin, so hindi matatambak, may stuck yung amoy. So ibig sabihin, kahit na mataas yung semento mo, kahit na may mga dumi yung alagang hayop, so hindi siya masyadong maamoy, hindi siya masyadong mabaho. Kasi yun ang isa sa mga nagiging problema ng mga ng mga nagpapagawa rin ng kulungan, yung biglang nakapagpagawa tapos hindi nila naisip na uh, crowd, uh, close pala yung area. So yun yung nagiging isa sa mga dahilan ng pangangamoy din.
Sa number one, may tank yan. Septic tank.
Oo. Ay, may septic tank din po ito.
May septic tank ito, pero yan ang maganda.
Ito rin yung kagandahan doon. At saka, may water source sila. Ito talagang napaka, napakaganda.
Water source. Lalagyan ko pump yan.
Ito, ito guys yung maganda oh.
Water pump.
Talagang ano. Magkano ba siyang nagastos nyo sa poso na katulad nito?
Baka hindi ko, twenty inabot yan. twenty.
twenty thousand. Ang ganda ano, pero pero nakita nyo naman guys yung tubig talagang ano, oh, dire-diretso.
Tubo, rebo. Oo, tubig yan.
Talagang sobrang lakas po ano.
Oo.
Ibig sabihin boss, ito, papasasalpakan lang ng water pump to ano. Tapos diretso na dun sa kulungan ng baboy.
Ayos na.
Ang ganda. Talagang ano, ito talagang malakas yung maganda yung water source, tapos maganda rin yung kulungan.
Hindi ko. Hindi ko.
Tapos ito ang maganda, yung view.
Wala yan.
Ayan. So, ito yung tinatawag talaga bro na ano, parang babuyang walang amoy. Ito guys yung ano, uh, talagang masasabi natin, parang model babuyang walang amoy na rin po ano. Kasi nakita nyo naman guys ito, oh, palayan dito, tapos nandun yung highway. Talagang ano, hindi ka <clears throat> hindi kulob yung hangin ano. Tapos may magandang water source. So nandito yung element na ano, na tapos meron pang sariling tangke. Ayan. So talagang yung babuyang walang amoy. So eto, uh, simple. Uh, mga approximate boss, magkano yung gasto sa pagpapagawa ng kulungan na ganito?
fifteen thousand na ako.
Mga fifteen K, okay na po. So kasama na boss tong mga ano, yero.
Lahat lahat na.
Bale ang ginamit dito guys, mga ilang pirasong yero, tapos coco lumber, tapos itong P V C, tapos sa uh, semento, at saka ito yung mga mga ten millimeter na bakal.
Oh, ten millimeter na bakal.
So eto boss, mga ilang araw ginawa yung ganitong building?
Ay, ginawa ko yan. Ay, sa ako, Isang linggo, kaya gawin ng isang tao yan.
Ito, kahit isang tao lang, oo, kayang, kaya na sa loob ng isang linggo.
Tapos may libor, may libor na siya. Kaya, yung ginawa ko, dalawang linggo pa, pag ano lang po, unti-unti gawa ko.
Okay. Simple ano. Opo. Ah, ito kumbaga parang dahan-dahan po, ano.
Libangan, libangan ko, may taba pa akong iba.
Opo.
At ano,
Ayan. Pero talagang ano, ma, ah, nagagandahan po ako sa ano, sa design.
ang mali.
Talagang malinis. Tsaka dito nga, ano, parang mukhang napakasarap pa na magkape-kape sa umaga kasi ano, yung hangin, presko.
Oo. Simoy ng hangin.
Ayan. Tapos ito kapag napantay ito, pwedeng maglagay na ng mga tambayan lamesa, ano. Pansamantala guys, so ito muna yung mga nakalagay. Pero once na may baboy na dito, makikita natin na talagang ano, uh, very comfort comfortable dito. So kulang na lang dito yung pa mimihan po ano, yung pakainan at saka yung anuhan ng tubig.
Kainan.
So eto guys, tamang-tama to. Sabi ni Bossing mga tatlong baboy yung kasya dito, pero mga malalaking baboy na yun guys ha. Kasi sa isang baboy, zero point eight meters, zero point eight square meters hanggang one point two square meters. Tama na yun para mapalaki yung baboy. Yung sukat na yun para mapalaki yung baboy ng eighty kilos hanggang uh, at least umabot pa ng one hundred ten o one twenty kilos. So, sapat na yung sukat na one point two hanggang one point five kung talagang gusto nyong malaking malaki yung alaga nyong baboy. Pero usually naman kung fattener lang yung alagaan natin, so zero point eight hanggang one point two square meters lang per baboy yung allocate natin. So eto guys, talagang okay na okay na to. At may option pa sila guys na ano, pwede ngang mag-alaga guys ng inahing baboy sa bawat butas na ganito. So depende sa magiging diskarte nila. So pwedeng piglets muna, papunta sa fattener, o kaya naman diretso na na ano, diretso na na dumalaga na gagawing inahin. So depende sa diskarte. So isa sa magandang bagay guys na nakikita natin sa paggawa ng ganitong kulungan is yung uh, hindi kagagastos kaagad ng napakalaki. Kasi isa sa mga nagiging problema guys ng mga hog raiser is yung <clears throat> uh, hindi na biro ang gastusin ngayon sa pagpapagawa guys ng kulungan. Kasi alam naman natin, labor cost pa lang eh, talagang napakataas na. Pero eto, kung magsisimula kayo guys, maganda yung example etong babuyan na katulad nito kung saan talagang ano, ah, paunti-unti. So doon sa lahat ng mga gustong magsimula, kahit isang butas lang na katulad nito para hindi kayo masyadong magastusan. Eto kasi guys, apat na butas na to. So medyo mataas na rin guys yung cost ng pagpapagawa nitong kulungan na to. Ayan.
Pero talagang ano, ah, magandang magandang ah, tingnan guys, dahil talagang ano, komportable at saka ano, at saka malinis. Guys, so dito pa rin guys sa Babuyang Walang Amoy dito sa Camarines Sur. So kasama natin ang ating ah, cameraman, editor, ah, ah, scriptwriter na rin, director ano.
Okay po.
So anong pangalan mo bro?
Si Luigi po. Luigi Marco po.
Ayan, so si Luigi Marco, makakasama natin guys dito sa uh, KaBuddy Moko YouTube channel, Biyahe ng Pag-asenso, iba't ibang klaseng negosyo, pag-uusapan natin at syempre pupuntahan natin yung mga napakagandang farm at napakagandang mga taniman ng palay, taniman ng kung ano-anong mga gulay at syempre uh, yung mga nag-aalaga ng iba't ibang hayupan. So abangan nyo uh, ang aming mga future vlog at uh, sama-sama tayo dito sa KaBuddy Moko YouTube channel. Dito pa rin guys sa uh, example ng babuyang walang amoy, magkano yung nagastos dito uh, na pag-usapan natin, at sa susunod natin na vlogs, uh, silipin naman natin yung mga bagong update tungkol nga sa pag-aalaga ng uh, iba't ibang mga hayop, lalong-lalo na uh, tungkol dito sa negosyo ng pagbabuyan. So guys, maraming maraming salamat, hanggang sa muli po. Ito po si KaBuddy Moko at syempre yung kasama natin.
Ay, salamat po. Luigi po.
Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam.